Hi guys! For today's video guys, ay nandito ako sa ano guys, sa loob ng bahay. Mamaya guys, lalabas tayo. Hinihintay ko lang yung tubig guys. Mag-ipon na naman tayo ng tubig. Wala nang tubig eh. Antay ko yung tubig kung may tubig na ba. Oh, may tubig na guys eh. Hmm, yes, may tubig na. Wala, ayaw na mabukas. Pa, ayaw na magsara pa! Oh. Hmm, ayan. Masira katagalan tong gripo natin. Tumunog pag sarado ko. Ayaw magsarado.
Sara na.
Oo, sarado na. Malulustrid to katagalan yung gripo namin guys. Kasi minsan ayaw magsarado. Pilitin mo pag ganun yun. Mag nagsarado na guys. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.